Disaster! Nanood lang kami ng Deadpool tsaka Wolverine. Deadpool Wolverine sa Opus Mall. Wala nang sakyan dun, parang ako lang. Tapos pag uwi ko, kinabukasan to yung nakita ko, dapa. Butas yan. So di ko alam kung may sumadya nito or sadyang nagulungan ko. Pero intindi, no? Sa gilid eh. Oh. Kung nagulungan ko yan, dito man lang sana. Gilid eh. Nahiya pa dapat pag ginawa dito. Obvious daw pag dito. Ewan ko kung may tumira nito or what. Posible rin na nagulungan ko lang to kasi marami pang ginagawa ron. So gagawin ko, dadalhin ko na lang to sa vulcanizing kasi malapit lang naman, parang 200 meters. Binaklas ko para makapag-exercise at mas mura ang singil nila. So ito, dumi-dumi nito. Ano, hindi ko pa nalinis, kinalawang na dahil yan sa ulan. Mas maganda siguro to makulayan. Kaso pag ginalaw ko to, magpapa-wheel alignment na naman tayo dyan. Yan siya. Ito yung ginawa ko last time. Pangit lang, no? Dapat yung black. Para hindi pumasok yung putik. Effective naman. Dadagdagan ko na lang. Naka double jack yan. Yung pa isa. Para sure. So sana pwede. Pag hindi yan pwede, patay tayo dyan. <laughs> Bibili tayong gulong. Ang saklap. Dalawang gulong. Or apat. Then benta mo yung luma. Ano pa lang naman tinakbo nito? 8,911 ata. 5 years na. 5 years. August na eh. Plancha?
Plancha.
250.
Oh.
Pwede na kaysa bumili ang gulong, no? Ah, may clean lang pala. Ito yung sa bubong, di ba?
Pasok ka, boss.
Sa bubong to, di ba? Pwede na, 250 kaysa bumili ako ng bagong gulong. <laughs> Ang kanin. <laughs> Lagyan ng glue. Ang vulcanize talaga. Hindi pala obra dyan yung mga pang bike-bike, motor-motor. No? Yan, didikitan na. Doble yan. Dinoble ni Kuya. Sa pool. Tapos pa-planchain daw. Dito, no? Lulutuin. Di na maumbok yan sa labas.
Hindi.
Yeah. May kulay pala sa loob to. Parang tinakpan. Ano ba to? Rota o NK? Ayun, oh, ganda na. Tingin ko. Ayos. Parang wala nangyari, ano? <laughs> Yung kabila, hindi umumbok. Sa kabilang side.
Hindi.
Tingin. Oh, wala, oh. Parang wala nangyari, ano? <laughs> Ayos. All goods. Hindi na tayo gagastos sa malaki. 250 lang.
Tigas ng gulong nito.
Oo. Matigas?
Bridgestone kasi.
Oo, no?
Paliguan daw muna. Testing. Wala, walang bula. Hindi ba kayo 24 hours dito? Hanggang oras lang? Alas 12. Alas 12 lang. Pagbubukas na alas 6. Wala, okay na. Okay na. Uwi na ako. Uwi na ako. Lapit lang. Kabilang kanto lang. Honestly, hindi ko makita kung nasan yung nabutasan. Yan, ikutan ko. Ito ba? Hindi. Ano ito eh? Ang tawag doon? Bato. Wala. Hindi ko makita kung nasan. Hindi na halata. Ito din naman yung tamang side kasi ito yung malinis eh. So kakabit ko na lang to. At least di na ako gumastos ng malaki. Yun ang iniiwasan ko. Pangit naman kasi kung isang brand yung gulong lang bibili mo, hindi pantay. So mahina dyan mga 6 to 7,000 kung sinabing di na pwedeng magawa ng paraan or mapatch. Sana hindi siya lambot, 30 lang pinakarga ko. And matigas daw to si Bridgestone. Hindi raw malambot kaya sabi ni Kuya maganda raw yung quality. Yan yung stock tire ko, 2019. 8, 9, 11 lang ata tinakbo, 5 years. 5 years to. Ay bukas pala. Bukas pala magka 5 years to. August 10. August 10 ko yan nakuha. 2019 si Brio. Yan oh. Ang dumi. Lilinisin ko rin to. Siguro upload ko yun. Megwars yung gagamitin ko. Yung cleaner wax. So ayan muna, no. Kain na ako. Kabit ko lang to. Ay, grabe malas.